Hihilingin ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson sa mga kapwa mambabatas sa dalawang kapulungan ng Kongreso na pigilan ang sarili na sumawsaw sa mga local infrastructure project. Ibinunyag niya na may nakatakdang pagpupulong noong Biyernes, September 26, sa pagitan ng pamunuan ng Senado at Kamara de Representantes, subalit ipinagpaliban dahil sa masamang panahon. Ayon sa kanya, kabilang siya sa delegasyon ng Senado kasama sina Senate President Vicente Tito Sotto III, Majority Floor Leader Juan Miguel Migz Zubiri at Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian, habang pangunahan naman ni Speaker Faustino Bojie Dy III ang panig ng Kamara. Ayon kay Lacson, gagamitin niya ang pagkakataon para manawagan ng self-restraint upang hindi na manghimasok sa mga lokal na infrastructure project kabilang o bilang corrective o remedial measure sa kasalukuyang sistema. Ipapanawagan din niya ang hindi na paggamit sa Leadership Fund ng DPWH na nagbibigay sa mga mambabatas ng paraan para makapagsingit ng proyekto sa National Expenditure Program. Giit ni Lacson na hindi maikakaila ng Senado na humaharap ito ngayon sa krisis matapos maiugnay ang ilang kasalukuyan at dating miyembro sa umano'y kickback sa mga maanumalyang flood control project.